Good morning! Hi! Good morning! Good morning, friends! Good morning, mga kapartners! Good morning, world! FB friends! Ay, grabe. Dito naman ako. Tingnan natin kung anong maganda dito. <laughs> May maganda ba dito? Maglakad-lakad sa umaga para... Ay, grabe. Ang lamig. Ang lamig. Ayan o. Ano ba nakasulat dyan? Insikwak. Ang lamig, ang lamig. Gusto kong... Ano? Ano naman to? Ayan. Bato. <laughs> Bato. Annyeonghi kasipsyo daw. Sabi niya, annyeonghi kasipsyo. Ito yung boundary ng kabilang city. <clears throat> Yan. <clears throat> Gusto kong gumawa ng video about dun sa mga <clears throat> nanghingi sa akin ng advice ba about sa ano, mag-asawa. Ay, grabe. Marami akong natatanggap ng mga message dyan sa Facebook. Ano magagawa natin dyan? Ha? Sa mga asawa niyo. Mahirap naman makialam kasi buhay ng mag-asawa yan. Buhay niyo yan mag-asawa. Diba? May mga tumatawag sa akin na, ate, ate, ano ba gagawin ko? Ano ba gagawin natin? Para sa akin kasi ano eh, hindi ako pwedeng manghimasok dyan kasi buhay nyo yan. Nasa inyo na yan. Diba? <coughs> Ay, grabe. Oh. Totoo yan. Nakakahiya namang manghimasok ka eh. Mag-asawa yan. Problema mag-asawa yan. Ayoko namang maging bitter. Maging pait sa inyo, di ba? Basta masasabi ko lang, kung kaya pang i-save ang married life, save nyo na. Pag hindi na kaya, ba't ka magtiis? Kung hindi na kaya. Oh, mayroon tayong freedom. Mayroon tayong divorce. Dito sa ibang bansa, madali lang mag-divorce. Oh, kung di mo na kaya, i-divorce mo na. Di ba? Oh, pero bago mo ka magdesisyon, isipin mo kung anong kahinatnan na ba ng mga anak nyo. Kasi ako, nagtrabaho ako sa elementary school dito sa South Korea. Nakikita ko talaga ang paghihirap ng mga bata na walang ina at walang ama. Kung paano sila binubuli sa school. Ha? Lalo na pag yung anak mo walang paligo, hindi nagpapalit ng damit. Marumi yung damit. Tapos hindi nag-aaral. Hindi nag-aaral, hindi gumagawa ng mga homework. Palaging pangchum. Alam mo yung pangchum? Pag may ano, exam, zero. Bakit? Walang nanay eh. Ah. Walang nanay na nag-a-assist. Walang tatay na nag-a-assist. Nakatira lang sa lola, nakatira sa lolo. Talagang binubuli yan.
Oh, kaya bago ka magdesisyon na makipaghiwalay dyan sa asawa mo, isipin mo kung anong kahinatnan ng anak mo. Di ba? Yun lang ang masasabi ko. Wala sa iba, wala sa amin ang sagot ng lahat ng tanong mo. Nasa iyo, nasa puso mo. Okay? Lakad-lakad lang ako. Itong salita ko, hindi sa akin yan. Para sa mga ano, mga kapuso ko, na mga mahal ko, na sobra pa sa kapatid. Yun, kaya ako gumawa nito. Pero hindi lang muna ako magpakita kasi wala pa akong paligo. <laughs> Ang aga-aga pa. Yun, basta yun lang po ang sasabihin ko. Oh, yun lang sasabihin ko. Ang ganda dito. Oh. My farm. Yun lang muna sasabihin ko. Marami akong gustong sabihin eh. Marami, marami. Hindi matatapos yan. Basta, ang masasabi ko lang, bago ka makipaghiwalay sa asawa mo, isipin mo. Isipin mong mabuti kung anong kahinatnan ng anak nyo. Kung hindi ka naman binubugbog eh, okay lang yan. Kung binubugbog ka, pa-x-ray ka. Pa-x-ray ka, tapos dalhin mo yung ebidensya sa pulis. Papulis mo yung asawa mo. Di ba? <clears throat> Ganun lang yun. Ay, nako. <clears throat> Talagang <clears throat> gusto ko lang ipamulat talaga sa lahat ng mga kababaihan na hindi lahat, kahit saang sulok ka pumunta sa mundo, hindi lahat siniswerte. Merong siniswerte, merong minamalas. Yun. <clears throat> Napakamalas na talaga ng taong lahat nandun na. Lahat nandun na yung katangian na nakakainis sa asawa. Pero, yun nga, pagkatapos ng ulan, mayroong rainbow. Hindi lahat pangit. Pagkatapos yan, gaganda rin buhay mo. Basta malagpasan mo lang yan. Adjustment period yan. Di ba? Yan. Grabe. Meron akong kaibigan eh. Share ko sa inyo ha. Grabe, tinatarget. Check! Yung anak niya, tsaka siya, tinatarget ng asawa niya. Ng kutsilyo. Ito sa isang sulok. Pak! Pak! Oh. Pag natamaan ka, di patay ka. Oh. Pag ganyan asawa mo, ay naku po, bakit ka po magtiyaga? I-divorce mo na. Ay naku, mahirapan lang yung puso mo. Tingnan mo siya ngayon, masaya. Ang saya-saya na niya. Kasi nga, pagkatapos ng ano, ulan, may rainbow. Ganun lang yun. Oh. Share ko pa yung isang kaibigan ko. <clears throat> Grabe. Lasinggo yung asawa niya. Ha? Lasinggo yung asawa niya. Walang trabaho. Oh, nangupahan sila ng bahay. Wala talaga. One day, one eat lang sila. Wala silang heater sa winter. Oh, yun talagang sinishare niya yan sa amin. One day, one eat. Pero, nakasurvive. Nakasurvive siya. Oh. Alam mo yung wala silang heater sa ano? Sa winter? 10 kumot ang inaano nila. Pinag-ipon-ipon para hindi sila matabla ng lamig. Imagine kung gaano kahirap yun. Kung mayroon kang heater sa winter, mayroon kang bigas, mayroon kang makain, hindi ka nagutom, napakaswerte mo pa rin. Kahit yung asawa mo, naglalasing, okay lang yan. Ikaw at ikaw lang makapagpabago niyan. Alam mo yung kaibigan ko na yun ngayon? Ngayon, maganda na buhay niya. Oh, nagtuturo siya ng English, nagtatrabaho siya, nagdadrive, lahat magagawa niya na. Malalaki na rin yung anak niya. Kasama ko, mga ka-close friend ko yan. Siya lang nakapagpabago ng asawa niya, hindi yung ibang tao. Sasabihin niyo na, wala kasi ako doon. Sa ano? Sa ano na yun eh. Wala kasi ako sa, ano yun? Doon sa sitwasyon na yun. Oh. Oo nga, wala. Pero, ako nagsasabi lang ako ba? Kung mainis kayo, wala tayong magagawa dyan. Di ba? Oh, ay grabe. Tingnan nyo na lang ang lily flowers. Mahaba na ito. Basta yun lang masasabi ko. Walang ibang makakasagot sa lahat ng mga tanong nyo. Ibang tao. Bakit ibang tao ba magdesisyon? Hindi, ikaw. Ikaw eh. Ikaw magdesisyon, hindi ibang tao. Nasa sayo ang sagot. Kung hindi mo na kaya, i-divorce mo. Meron tayong freedom. Mag-divorce kayo. Oh, para maging masayang buhay mo. Ganyan makisama ka sa taong palagi na lang nagsisibigay sa'yo ng sama ng loob. Anong silbi, di ba? Pero kung kaya mo pang i-save ang married life nyo, save mo. Alang-alang sa anak mo. Yun lang. Yun lang sasabihin ko. Mahaba nga ito, pero masyal ka muna sa kamuti. <laughs> Ay, grabe. Ewan ko ba, bakit ba may mga message kasi sa akin na ganun? Magpakita sana ako ng mukha eh. Baka mainis kayo ba? O sige, bye-bye! <laughs> Thank you from South Korea, Lilibeth Hong Han Salot.